Ayo. Uh, what's up mga ka-brothers? So ngayon mga ka-brothers, nandito po tayo sa ano, uh, kapitbahay natin na si Ate Prissy mga ka. So ngayon mga ka-brothers, nag-usap po kami ngayon ni Ate Prissy mga ka-brothers, no. Isa pala tong tutulungan sana ni ah, ah, Dolores Vlog yun mga ka-brothers, no. Kaya ating tanungin mga ka-brothers kung bakit hindi natuloy yung pagtulong dati ni Ma'am Dolores Vlog. So, so shout out sa iyo ma'am, no. Ah, nandito po ako sa kapitbahay ko na si Ate Prissy. So tara, sabayan niyo ako mga ka-brothers. So, yan mga ka-brothers, no, si Ate Prissy.
<laughs> Kabaga <laughs> nang di na gito mutabang ko sa
Yan, makita niya siya sa YouTube mga ka-brothers. Oh. Ito po yung gustong tulungan sana ni Ma'am Dolores mga ka-brothers. So, si Ate Prissy. So, yan, ah, Ate Prissy, ngano mang uh, wa man gito madayon ang Ate Prissy, no? Ang gustong itabang sa imo Ate Prissy. Unsa may gusto nimong ipabot ni Ma'am Dolores?
di kay nang siya ra man gyud akong gipag nagbuot god. Ako siyang giingnan, aw ikaray bahala ma'am oy, kay ako di biya ko gi ko magbuot kay mauwaw biya ta mo, mo kanang mo tabi maingon tabangi ko ngi unya makakita oy kamayo niya glawas anaon niya ko ba manang ako mag-una na lang sa kog istorya niya karon English English sus kay ingon ko ah binisayon lang nako ma'am kay <laughs> di man jud ko kamao ma'am, grade four biya ko kay wa ko katiwas eskwela.
Mm. Mm. Ah. Ah.
Sus alegre kayo Diha mang usa mo may nitabi, ah, wa na ko'y nahimo. Sige na lang.
Mm.
Padayon unta to Berne, sayanga lagi ay.
Oh.
Nakaingon gid ko, sige lang Ginoo. Di gito. Napakyas <laughs> man si Melchor may dagdag bida.
Oh.
Sige na lang ay. Sao man. Way swerte.
So ta ah, Tagalog to si Ma'am Dolores?
English og Tagalog niya.
English? Pero Bisaya unsa ra Pinay?
Pinay gud niya iyang bana Amerikano, ha kanang
Ah, oh, so ah makasabot ra dito si Muha.
oh Taiwanese man.
Eh.
Manarbaho ta ko niya namang sa ko'y kanding di na sana gud ako agad kana ra makuha ang mga anak-anak.
Mm.
Ginaman na nako sa akong amiga Jinilin.
So ayun mga ka-brothers no, ah, nakausap ko na si Ate Prissy. Ah, isa po tong kapitbahay ko mga brothers, ita, isa pong mabait na ah, tao dito mga ka-brothers no. Alam ko yung ugali ni Ate Prissy mga ka-brothers, kaya sobrang bait. Kaya ito yung video ko mga ka-brothers, ginawa ko to para kasi nahit na po ako sa subscribers ko mga ka-brothers no. Kaya iniba ko na yung content ko mga ka-brothers kasi pagbigyan tayo ng ah, sahod kung sakali mga ka-brothers ay ating ah, marami na tayong matutulungan dyan mga ka-brothers to pag dumating. So ayun mga ka-brothers, okay ra nimo Te Prissy, mag-video ko rin Te Prissy.
Okay ra man.
Ah. So dito no, ah, dito po tayo sa paligid ni Ate Prissy sa kanilang bahay no. Dito ay uh, bahay to nila dati. Pero nasira dahil sa bagyong dumaan na bagyong Odette no. Kaya dito, ah, ito na po yung ginawa nila dito para may matulugan din no. Yan, may manok din pala sila dito mga ka-brothers. Yan, may kanding din. Pero ito po yung alaga nilang kanding. Paalagaan lang to sa kanila. Yan. Ay, kambing pala sa Tagalog pala to mga ka-brothers.